Yun mga kasupang, nandito tayo ngayon sa ating malupit na palaisdaan. Bali napakaraming hito dito, hindi namin mahuli sa pamingwit, kaya naman bumili tayo ng panghuli sa hito. Dahil gusto naman na rin namin makatikim ng hito, ay hindi lang sumibad sa mga pamingwit namin, tilapia pa rin yung aming nahuli, kaya naman ito. Bumili kami ng panghito mga idol, oh. Ayan, oh. Bali susubukan namin ito ngayon kung makakahuli kami ng hito. Bali abangan ninyo yan dahil napakaganda ng hito dito. Ito yung mga native na hito dito sa amin, hindi man ito yung malalaki. Kaya naman napakasarap na lasa nito. Bali susubukan pa lang namin ito mga kasupa ngayon. Lalagyan namin ng pain para sumibad sila at pumasok dito sa loob. Bali yun lang mga kasupang. Magandang umaga.
Yun mga kasupang, nagkana tayo kahapon ng fish trap, tapos ngayong umaga ay papandawin natin. Titingnan natin kung meron na siyang huli. So bali yung fish trap na yun mga kasupang ay pang hito talaga. Mga kasupang, wala siyang huling hito, pero ang dami naman niyang huling hipon. Ayan mga kasupang, oh, may hipon. Maliliit pa kaya pakawalan natin, pagkain din ng ating mga tilapia ito.